Ma'am, lilihis lang ako ng konti. Uh, meron pong uh, may we get palace reaction sa latest statement po ni Vice President Sara Duterte na yung OVP daw po ay iniwan na raw po ng government. Napaka-general po naman yata nung pagkakabanggit niya, wala po ba siyang nabanggit kung paano siya iniwan? Uh, wait lang. Ah, salamat. Asa ah, ano po mm -hmm. to event sa Hong Kong? She said, "Salamat sa suporta niyo sa akin, sa aking mga kasamahan sa aming trabaho sa programa at proyekto ng Office of the Vice President. Maraming salamat po sa inyong lahat dahil kayo lang ang sumusuporta sa OVP. Ang buong gobyerno ay iniwanan na po ang OVP." Mhm. Mm 'Yan na naman po ang nais naman nilang iparating. Maging kaawa-awa ang OVP, maging kaawa-awa ang Vice President. Kung tutuusin po natin, siya po naman ay binigyan ng pagkakataon para ipagtanggol, idepensa ang kanyang proposed budget. Hindi naman po hinahadlangan na magbigay ng tamang budget sa OVP kung ito naman ay maipapaliwanag niya. Kung baga sa thesis, kung ikaw yung nagsubmit ng thesis, kailangan mo idepensa. Hindi pwedeng sabihin mo sa iyong uh, uh, panel of judges, uh, kayo na pong bahala magbigay sa akin ng grade, basta yan na po ang thesis ko. So wala pong nang-iwan sa kanya, baka po siya po ang nang-iwan sa gobyerno. Thank you, ma'am. Ivan Mayrina, GMA Integrated News. In that same gathering, Vice President Duterte said that she is not endorsing any candidates for senator. Hmm? Ahil naskam na daw po, na na daw siya, apparently referring to uh, the 2022 elections, kung saan tumakbo sila ni Pangulong then-candidate afforded uh, on Marcos Jr. under the the platform of unity and transparency. Kaya ayaw na daw po niya kasi nabudol daw po siya baka sabihin ng mga taoy na naman sila pag nagendorso siya. Kung hindi po siya nagendorso, so bakit meron po tayo na papanood na campaign ads na kasama po niya at tapos pinagmamalaki niya ang naging trabaho o performance kung meron man ni Senator Bato? Ano po ba ang maitatawag doon? Siya, boy, siya po ba yung nagsasabi ng katotohanan dahil meron po siya in-endorse na kandidato. Pangalawa po, kung na-scam po siya ng unity, is it not the other way around? Hindi man po siguro inakala din ng miyembro o ng mga uh, mga miyembro ng unity na mabilis magagastos ni VP Sara yung 125 million pesos na confidential funds in just 11 days. Hindi naman po siguro inisip nila yon at nagbigay ng tiwala sa kanya. Hindi rin po din siguro inisip ng unit noon na siya may mga kakilalang assassin. At hindi rin po siguro inisip ng unit noon na ang gustong continuation, kasi parang meron po sinabi na dapat may continuity, pero hindi rin po papayag ang Pangulo na ituloy po yung sinasabing bloody tokhang at EJK, maaaring isa po yung sa mga dahilan kung bakit uh, inayawan din ni VP Sara. Dahil hindi po lahat ng ginawa ng dating uh, administrasyon ay susundin ng pikit mata ng Pangulo. Thank you.